Itinatag noong November seventeen, nineteen oh two ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B sa ilalim ng Department of Transportation and Communication. Ito ay isang sangay ng gobyerno na siyang namamahala ng lahat ng prangkisa ng pampublikong transportasyon sa ating bansa. Tungkulin ng ahensyang ito ang pagtataguyod, pangangasiwa at pagpapatupad, maging ang pagsubaybay na masunod ang mga patakaran, mga batas, regulasyon at mga serbisyong kailangan sa pampublikong transportasyon ng mga Pilipino. Dagdag pa rito, sakop ng L T F R B ang pag-aproba ng mga katwiran ng halaga ng pasahe, maging ang pagpataw ng singil na may kaugnayan sa pagpapatakbo ng serbisyo ng transportasyon. Masasabing ang L T F R B ay sumasailalim sa isang serye ng progreso dahil mula sa pagiging maliit na ahensya, naging pangunahin at pinakaabalang ahensya ito ngayon. Sa kasalukuyan, ang identification system para sa mga taxi driver ang panibagong proyekto ng L T F R B. Layo nito na maiwasan ang mga mapagsamantalang tsuper upang maingatan ang seguridad ng mga pasahero. Alamin ang iba pang programa at serbisyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B kasama si Miss Elaine Fuentes. Ako si Ella Husay at approve sa amin ang ahensyang ito.
Thank you very much, Miss Ellery. Alam po ninyo, natutuwa ako kasi ang ating kasama ngayon ay kabaro ko, pero siya ay isang abogado at higit sa lahat, siya ay nasa public service. Mamaya pag-usapan natin kung ba't ako natutuwa na siya ay abogado at kabaro ko. Pero let's welcome our guest for today, si Attorney Mary Ann Salada, ang spokesperson po ng ito ha, isa-isahin natin, Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Tama po, ma'am?
Tama ho.
Magandang gabi, ma'am.
Magandang gabi po, Miss Elaine, at sa viewers po natin.
O yan, yan naman ang mga guest natin. Attorney ka, no? Sabi ko kanina off-cam, natutuwa ako kasi about a decade or so ago, ang field na yan ay dominated by males.
Oho. Mhm.
Tapos ngayon, ikaw ay hindi lang basta abogado, spokesperson ka pa ng isang very essential agency of the government.
Mhm. Oho.
Okay.
Ah, magaling po ang ating, ah, <laughs> gender.
<laughs> Yes.
Actually, yung Chief Justice po natin ay babae.
Yes.
Well, ma-attribute din po natin yan sa ating mga magulang.
Right.
Ako, on for my part, lalong-lalo na sa tatay ko, na nagpursige talaga na oho, oho.
Ayan. Maraming salamat, tatay. Buhay pa po si tatay? Mag-hello ka naman kay tatay.
Ah, <laughs> magandang gabi po, Daddy.
<laughs> Sabihin mo naman yung pangalan, ma'am.
<laughs> Napoleo Engineer Napoleon Salada po.
Ayun. Okay. Ma'am, L T F R B. Yung iba, ah, iba-iba reaksyon eh. Kasi pag sinabing L T F R B, merong nakasmile, no? Meron namang,
Mhm.
Mhm, mhm.
Nakasimangot kasi <laughs> maraming problema.
Mhm.
Okay, bu- bu- bago natin pag-usapan yung um, ah, pro- problema at saka yung mga programa ngayon ng L T F R B, could you tell us the full mandate of the agency?
Mm. Well, ang mandate po ng agency is all about the franchise. So when we talk about the franchise, we talk about public utility vehicles.
Yes.
So, uh, we our mandate is to regulate public utility vehicles, and we do that by through the issuance, suspension, cancellation, and regulation of the franchises.
Okay. Now, ma pwede mong i-define sa amin kasi marami nakakarinig, ano ba yung franchise? Akala nila terminolohiya lamang yan.
Mm. Mm.
Pero ah, malalim yan kasi ang prangkisa ay ah, isang pribilehiyo at hindi siya isang right.
Oho. I tama po 'yan.
Paki-explain nga, <laughs> attorney.
Ang prangkisa po, ito po ay isang pribilehiyo na ibinibigay ng Estado ng Republika ng Pilipinas, for which dinelegate po yung L T F R B na magde magbigay ng prangkisa.
Yun. Yun.
Ito po ay pribilehiyong binibigay ng Republika ng Pilipinas para sa isang, ah, entity o grupo na gustong mag-provide provide ng serbisyo publiko. At ito po, dahil L T F R B, ang pinag-uusapan po nating serbisyo publiko po, ito po yung land transportation.
Ayun. At ang difference nito sa right as defined by law is?
Mhm. Um, yung sa right ho, you can, uh, it it is something that you can demand.
Mhm.
Yung franchise po, uh, the state can take it back. So pwede po niyang kunin 'pag merong ebidensya po ng, ah, pagmi-misuse na itong karapatan.
Ayun.
So ibig sabihin, 'pag franchise po, hindi ho yan, ah, something na sayong-sayo na.
Mhm.
Ito ay pribile sabi paulit-ulit po sinasabi, pribilehiyo. So na nasa iyo ang, ah, ka ang pribilehiyong magpasada ng isang pampublikong sasakyan for as long as sineser nagbibigay ka ng tamang serbisyo publiko sa mga mamamayan.
Mhm. Okay. Pwede bang sabihin, attorney, na yung right ay, ah, ah, kumbaga pwede mo siyang i-assert?
Mhm.
Kasi ipinagkaloob sa'yo yan as